Ngayong araw mga kamotorista ay wawashingan natin si Black G. Kung makikita ninyo, ayan, napakakapal ng dumi. So yung putik, ayan, sa gilid ng unahan ng gulong, sa mga fairings, puro alikabok. At dito sa air filter, makikita nyo ng mga putik na nakadikit mga kamotorista. Diyan sa panggilid natin, yung shock. So yung fairings natin sa likod, grabe talaga ang kapit ng dumi na mula pa yan sa Bicol mga kamotorista. So 8 days travel, walang washing washing. Pati yung mga yan top box natin, yung makikita natin ilalim, puro putik. So yung plaka natin, ayan, <laughs> grabing ilaw. So grabe ang putik. So dito sa likod din ng gulong natin, ayan, makikita natin talaga napakakapal ng dumi. Kaya ngayong araw ay pupunta tayo sa car wash para palinisan. So ayan yung footboard, so puro putik. So galing sa sapatos ko, grabe, napakakapal. And syempre, yung upuan, napunasan na natin yan. So ayan, maging dito sa, yan, sa likod ng paddle natin, grabe din ang dumi. And yung side mirror, puro alikabok talaga. So ayan mga kamotorista, tingnan ninyo, natanggal din yung visor ko sa sobrang lubak sa Bicol. Ayan, tinanggal ko muna temporary pa kasi medyo umalog. So natanggal yung mga tornilyo. So dito sa likuran natin, ayan yung crash guard. So kapit na kapit ang putik. So kailangan talaga natin i-car wash para matanggal. Pati rin dito sa kanang footboard and kanang side ni Black G, puro putik talaga. So yung tambutso, ayan, kapit na kapit yung putik, yung shock, yung ilalim ng ni Black G. So kailangan malinisan natin and syempre para pogi ulit tingnan si Black G. So pupunta tayo ngayon ng car wash. At mapapansin ninyo mga kamotorista, yung gulong natin napakakapal pa rin talaga. So napakatibay talaga ng K2 Tie Tire mula yan sa D-Trace Moto Hub, yung sponsor sa ating gulong yan. So napakakapal pa rin, so walang nabago. Sa likod, check natin, ayan, napakakapal pa rin ng mga gatla. So napakatibay. So D-Trace lang ang malakas. So K2 Tire yan mga kamotorista. So search nyo sa Facebook page D-Trace Moto Hub. So ayan, makakabili kayo dyan ng napakaganda at napakaangas na gulong. So ayan mga kamotorista, check ulit natin yung ilalim niya. Grabe, napakaputik talaga. So kailangan natin yan tanggalin ang libag ni Black G. So ayan mga kamotorista, nandito na nga tayo sa car wash. Binubuhusan na ng tubig ni Kuya. So ayan, shout out sa'yo Kuya, ang macho mo. <laughs> So ayan, tinatanggal na yung mga putik. Unang buhos yan ni Kuya. At syempre, nandito tayo ngayon sa Bayside Garage. So located lang yan sa Mamatid, Mabuhay. So ito, along the highway lang po yan. So makikita niyo sa unang side niyan yung 7-Eleven. And dito yung ayan, ito yung car wash. Ayan, napakalaki ng pwesto. And syempre napakasipag ni Kuya. Shoutout ulit sa iyo. So tinatanggal yung putik sa ilalim talaga, bawat sulok. So ayan, binubuhusan ng tubig para mawala ang mga libag-libag na putik. So ayan. So ayan, yung ilalim, binubuga na ng tubig ni Kuya. Napakatibay. And syempre, so dito tayo ngayon sa Bayside Garage. So sa mga gusto magpa-car wash, so located lang yan sa Mamatid, Cabuyao. So ayan, makikita nyo naman po yan sa tabing kalsada lang yan. And ayan, sa daan na yan. So ayan, papuntang Looc Highway na yan. Ayan, binugahan na ng sabon si Black G, mga kamotorista. Ayan, ligon-ligo na, pogi na ulit. Sana all. Grabe ang mga himas ni Kuya, mga hagod ng panyo sa kay Black G sa motor natin. Ayan, gustong gusto talaga ni Kuya. Gigil na gigil, gusto tanggalin yung mga putik talaga. Ayan, gustong linis na linis at yung bawat sulok talaga, lintik ang mga punas ni Kuya. So grabe, napakaangas ni Kuya, bawat sulok talaga tinatanggal ang mga dumi. So sa mga magtatanong naman ng mga presyo, ayan yung services nila mga kamotorista, tingnan na lang ninyo. Ayan, tinutukan na natin ang video para makita ninyo yung mga prices. Sa mga magtatanong, pag motor lang, 100 pesos lang ang car wash. Ayan, tapos na punasan si Black G, napakakinis na ulit, napaka-pogi na. Ayan, tingnan natin sa bawat bahagi. So ayan, pati ilalim yan, punas na punas. So nakita ninyo naman, napakakinis na ulit. Grabe si Kuya, napakalupit magpunas. So ayan, tingnan natin sa harapan kung gaano kapogi si Black G kahit walang windshield. Napakaangas. Ayan, both side, napakaangas ng ating motorcycle. So yun lang mga kamotorista, ride safe.